So, hello guys. So, bale magre-upload ako ngayon sa ating cutting ng manok. So, pakita ko sa inyo guys ang cutting ng aking manok sa mga timbang na 1.3, 1.2 is nasa 14 pieces ang ating hiwa niyan guys. Hindi kasama ang backbones at saka liig niyan. So, ito guys, papakita ko sa inyo guys. Timbangin natin ito guys. Ating manok. Ayun guys. Nasa 1.3 yung ating manok. So, ito guys, ang gawin kong example guys, na ipapakita ko sa inyo guys, na 14 pieces na hiwa ang magagawa ko dito guys. So, ito guys ang ipapakita ko. So guys, ito yung ating manok guys, napaka sariwa. Medyo ano pa, pinky pa yung ano niya, pinkish pa yung ano niya, yung ating manok, yung laman ng ating manok. So ito guys, let's go. At ito guys, ipapakita ko rin sa inyo kung paano natin patalasin yung ating kutsilyo, yung tamang pag ano ng ating kutsilyo, pagpatalas ng ating kutsilyo. So ganito guys, one stroke, one stroke lang guys, ganun lang guys, palayo sa atin para iwas sa disgrasya, hindi tayo masugatan. So ganun lang guys, palayo. At ganun din sa kabila, pa ano lang, yung talas isa sa likuran para hindi tayo masugatan. Ganun lang guys. At kung hindi kayo ganito, so ganito, pwede nyo ilagay yan dito guys. Tapos ganito lang guys. Okay na guys. Talasan to guys. Hugasan na natin ng ano, ating kutsilyo.
Bali ito to guys, ang ating manok. So una, tanggalin ko itong dito guys, itong ito, isol. Tanggalin ko to kasi puro sa kung sa inyo, kung sa lugar nyo, kung may gusto nito, may maraming gusto nito, okay lang kung hindi nyo tanggalin. Pero sa akin guys, kasi sa amin kasi hindi sila kumakain nito. Kaya ito ang kadalasan matitira sa display ko, kaya tinatanggal ko to para hindi nila makita na may ganito. Ito guys. Ano lang guys, tanggalin natin. At ito, leeg, ang una natin tanggalin, leeg. Yan, ang una natin tanggalin guys, ang leeg. Tapos, yung pakpak. So, ganito ang itsura ng ating manok guys. Kung sa inyo guys, depende to sa ng demand ng market sa lugar nyo. So, ito pwede itong ibenta nyo to ng 30 pesos o 35 kasi medyo mahal na ang manok ngayon guys. So, ito guys, pwede itong ibenta ng 35 to 30 pesos ang ating hiwa. Ganito kalaki guys. So, tapos hahatiin natin. Yung iba guys, dito guys, ganito nila tinatanggal, ganito yung yan. So sa akin, ano lang, dito lang ako maghati. Yung dito hinati sa gitna, sa ano, at sa gitna nga. Ano lang guys, pareho lang sila guys, pareho sila ang ano nila, yung kalalabasan. Pero dito ako komportable. Depende lang sa kung saan ka komportable. Eh kasi oh, ganito lang din naman ang kalalabasan, di ba? Hinahati natin hinahati natin to dito, itong ito at saka ito. So, pareho lang ang kalalabasan.
So, yun to guys. Lagyan natin ng ano dito guys, hiwa para madaling maluto yung hita natin. Kasi itong legs ang pinakamatagal na maluto sa part ng manok. So, lagyan natin ng hiwa dito guys para madaling maluto. At ito guys, chicken skin. Ito yung pinaka best seller ko, chicken skin. So tinatanggal ko ya guys ang puson ng ating manok guys para gawin kong chicken skin. Ito guys. Bale, ang binta ko dito guys is nasa 15 pesos. Siguro mga limang piraso nito. So bale, tag 3 pesos ang isa nito. <laughs> 3 pesos ang isa nito guys. So ito ang binibenta ko guys. Best, ito yung pinaka best ano ko, best seller.
Oo, niya na.
Ito ang pinakamadali, mabilis na maubos guys. So, ito guys. So ito guys, ito yung sa rear part, yung rear part natin, ito yon. At ito yung hita. Ito guys. Itong hiwa natin guys, pwede ito na ito ibenta ng 30 pesos to 35 kasi malaki guys. Hindi kasi natin ito pwede ano pa just guys, mag-adjust tayo ng hiwa kasi pag niliitan mo pa to, hindi mo na ma-achieve yung juiciness ng ating manok kung liliitan pa natin yung hiwa natin. So ito lang talaga ang pinaka the best na hiwa guys, ang pinaka standard nga hiwa. Ang pinaka last na lang na last na <laughs> laki ng hiwa kasi pag niliitan mo pa to, itong hiwa natin, yung juiciness ng ating manok is mawawala yung juiciness ng ating manok. So magda-dry na yung ilalim ng ating manok, ng ating fried chicken kung nililiitan pa natin. So ito lang talaga guys ang pinaka ano guys, yung pinaka last na hiwa na pwede ma-achieve pa natin yung juiciness ng ating manok, ating fried chicken. So, guys. So, pareho lang yan guys kalalaki. Ito guys, di ba? Kita nyo. Ito guys. Tingnan natin. Same procedure lang guys.
At ito ya guys, ang ating backbones. So, binta natin ito na lang 10 piso. Pero malalaki, pwede nyo ito binta ng 15 pesos. Pero sa amin guys is nasa 10 piso ko lang ibibinta ko to. Ito guys. So, hiwain natin guys sa ita ay yung legs para madali maluto. Ito, chicken skin. Backbones, tag 10 piso backbones. So ito guys, ang ating manok, ating nahiwa. So bilangin natin guys. Teka lang. Bilangin natin to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14. O, diba? 14 pieces at mayroon tayong leeg at dalawang backbones. O, ito. So, bilhin natin ito ng tag 10 piso. So, mayroon tayong 30 pesos na sobra. Pero sa akin guys, itong leeg ko guys, hindi kasi ito mabenta sa amin itong leeg. Tinatanggal ko na itong skin niya. Tapos itong ito, pag nag-inuman kami, ito na lang, ito yung <laughs> gagawin namin pulutan. Bale, excess ko na tong yung laman ng leeg. So ito lang ang ibibenta ko guys, yung skin nito. Itong manok. So, yun lang guys. Sana may nakuha kayong idea sa paghiwa ng manok. At kung mayroon man kayong nakukuhang idea at nagustuhan nyo ang video to, please share, like, and follow my Facebook. So, yun guys. Thank you and God bless you.